Hello mga papi, for today's video, ito yung in-order ko from Shopee na spoiler ng sasakyan ko. So, nung isang araw pa ito dumating, nagkasabay-sabay, sobrang busy, hindi ko na nabuksan kasi yung kotse ko, pina-wash over ko. Kaya, bumili ko nito kasi mas maganda kapag may spoiler. So, buksan natin to. Ano lang to mga papi? 1.3 ko lang yata nakuha. Talaga, pero nga ito. Ayan. Kailangan ingatan ang pagbubukas. Aguilos, naka-subscribe ka na ba? Ha? Ha? Diba? Mag-subscribe ka na at baka matanggal bukas, wala ka ng trabaho pag hindi ka naka-subscribe. Shoutout mo nga, bago empleyado natin.
Shout out daw.
Shoutout ka Aguilos.
Inaanak.
Barangay Atay. Atay na ba ito? Ito mga papi. Hirap na buksan mga papi. Malaki. Ito kasi kukulayan to mga papi. Kaya kailangan dalhin na natin ito kay Victor. So video natin mamaya kung ano na no ni Mirage hatchback. Pinasalihan ko siya ng spinning kahit na mabagal sa plastic. Mga papi, lapit ka rito dyan ako. Ayan, ito na siya oh. Hindi ko lang alam kung with brake light to. Ayan mga papi. Kasi ito mga papi, isasabay ito sa kulay, sa body color. Kaya kailangan madala na natin doon. Dati ba yung nag-aabang ng niya?
Spoiler to mga papi. Ayan. Natin kay Agilus. Gastos ng Shopee. Wala yung order ko, sabay-sabay, kung pera ko. Ah, yun mga papi, ang ganda nito, may brake light. Ayan. So, hindi ko alam kung paano ikakabit yan. Bali, matte siya. So, ups. Tara dito. Ups ang tawag dito. Ayan. So, meron siyang libreng 3M. 3M yata. Hindi ko alam eh. Parang hindi naman 3M. Pero, pwede na. So, ito mga papi yung ano. Yan. Ayan, sa kotse yan. So, ito yung brake light niya mga papi. Sa Mirage to, Mirage hatchback. So, ano lang siya, plain. Ngayon, pa-primer niya na pa-plastic para ano, para kumapit yung ano, kumapit. So, hindi ko alam kung paano to i-stila. So, padadala natin kay kaibigan ko. Sa kaibigan ko naman na nag-i-stila. So, punta, dalhin na natin to mga papi doon sa ano. Ay, but wait, there's more. But wait, there's more. Ito pa pala yung binili ko, mga papi. Ito. Wala.
34 yan, ma'am. Kuya Diego yan.
Wala. Wala isa. Ay, ito, nahulog. Ito siya mga papi. Ano to? Yung sa antena kasi, siyempre matagal na yung ano, yung kotse natin. Ito yung sa antena. Ayan, ito. So, ayan. Wala naman siyang special na ano. So, ito. Ganito kasi kulay ng kotse ko. So, ito sa antena to mga papi. So, kukonekta lang natin. Ayan. Sabi ko lang siya ng 300 yata. So, may pantikip din. Ayan. Tapos may kasama rin tornilyo. Hindi ko alam. Dito yung sa gilid. Ano mga papi? Nawala yung tornilyo isa. Ayan. So, ito, pagsasamahin na siguro natin. Naka 3M pa pala. 3M ito. Pagsasamahin natin. So, ito, saka yan. Lalagay ko din yung link sa description box o kaya sa comment section. Para diretso na kayo. Tapos, dadalhin ko na to. Ayan. Hindi ko lang alam kung paano kinakabit to. So, papakabit natin. Ito, hindi ko alam kung paano to. So, dalhin na natin. Bye-bye mga papi. Doon na natin. Doon natin tuloy video.
A few minutes later.
Hello mga papi. So, andito na tayo sa ano, sa pinagpapinturahan. Ayan.
To all of the wishers, not only in the Philippines, by the way, but
Ayan mga papi.
Ayan. Ayan ang kalagayan niya ngayon. Baklas lahat mga papi. So, yung asan ba yun? Nawala. <laughs> So, dito ikakabit yun. Bali, tutornilyo dito. Ayan, dito. Tutornilyo. So, sinukat na namin. Sila na daw ang kailangan nakasentro lang yun mga papi. Para masaya. Di ba? Kasi may brake light siya. Ayan. Kaya nasan po yung ano, spoiler? Ah, nasa loob pala. Ayan. Nasa loob pala. Tingnan natin. Maganda nga gaganda pagka ito naikabit. Ayan mga papi. Ayan. Meron kasi siyang tornilyohan dito. Ayan. Ayan. So, pagka kinabit mo, ayan. Ganyan siya mga papi. Ayan. Ayan siya mga papi. Di ba ang ganda? Oh, ha. Ayan. Tapos, tutornilyo dito. Ayan. Yan, tutornilyo yun. Hindi mo siguro gagalaw na masyado yun kasi. Tapos ito may sentro naman yan mga papi. Ayan. Di ba? So, ayan. Bali ito, iba-body color din to mga papi. Para maging kakulay niya. So, dinala ko na rito para sabay na sa pagka nagpintura ng body color. Tapos ito, papalitan din yan. Kagaya ng pinakita ko kanina, natatanggal naman yung antena niya. Ayan mga papi. Ayan, dito. So, ito siya. Ayan. Ayan, ayan. Tutornilyo. So, tutornilyo mo lang yun nandun. Ayan. So, update update na lang tayo mga papi. Pagka napinturahan na, papakita ko rin sa inyo. Bye mga papi.